Mula sa walong barangay ng bayan ng Sablan, Benguet, isa ang Banengbeng sa liblib na barangay. Bagamat tatlumpung minuto lang ang layo nito mula sa sentro ng bayan, mayroon pa rin ilang sityo sa barangay na walang kuryente.
So ito yung mga hindi nararating ng ng kuwan, ng kuryente na yung yung tinatawag na yung pang-ilaw nila is yung saleng, yung pine tree.
Opo. Mm. Mm.
So ito yung kuwan na naging project to dahil yung mga bata na nag-aaral.
Mm.
So kung kuwan makatulong ito na pwede kang mag-charge ng ah, laptop.
Kaya naman sa patuloy na pag-abot ng tulong ng Benguet Police Provincial Office sa iba't ibang komunidad, isa ang barangay sa mga napiling biyayaan ng Pailaw Project ng Benguet P P O Provincial Advisory Group for Police Transformation and Development. Benepisyaryo nila rito ang pamilya pito na nakatira sa Sitio Bayuga. Noong October twelve, personal na ipinasakamay ng Benguet P P O sa pamilya ang solar lights at panels at grocery items.
Yung initiative natin na nabibigyan, no, yung mga kababayan natin na hindi kayang uh, makabili ng mga basic needs katulad nga nitong uh, pailaw.
Mm.
So uh, parang ito na rin yung uh, parte ng uh, uh, initiatives of our P D, yung uh, Project Gulong ng Swerte. Hindi lang tayo uh, nakakonsentrate doon sa anti-criminality campaign natin as far as uh, yung sa uh, mga heinous crimes and uh, illegal drugs.
Mm.
Ang gusto ng P D natin is uh, we are uh, also consider yung uh, social services ng uh, ating mga kababayan po dito sa may uh, probinsya ng Benguet.
Layon ng programang ito na mabigyan ang pamilya ng tulong hindi lamang ng libreng pailaw, kundi pati na rin sa pagtugon ng kanilang mga pangangailangan.
Yung uh, mga mahirap nating kababayan or may mga kababayan natin na may kapansanan sa paglakad, no, mga bedridden o hindi makalakad.
Mm.
And then uh, second is uh, partner rin ng Gulong ng Swerte, yung uh, sa pailaw, house repair, and then uh, doon sa uh, pagbibigay ng uh, libreng bahay kung uh, uh, kinakaya ng ating uh, budget, no?
Sa ngayon, marami ng barangay mula sa limang bayan ng Benguet ang nabiyayaan ng solar lights. Samantala, naghatid rin ng tulong ang P N P Class Kasandagan, Ifugao Chapter sa dalawang pamilya sa bayan ng Hingyon at Banaue, Ifugao. Ito'y sa pagdiriwang ng kanilang ikapitong anibersaryo. Dito, ipinaabot nila ang limang libong tulong pinansyal, grocery items at hygiene supplies para sa kanilang mga benepisyaryo na mayroong stage four colon cancer at sakit sa puso. Angel Arquero, R N G News.